So ayun na nga guys, magbubukas kami ng aming piggy bank. Ayan, nag-ipon po si Ate Hera. Ayan, ginugupit ko na po guys yung kwan, yung piggy bank niya kasi plastic po yan. Ayun, medyo nahirapan po akong buksan guys kasi walang talim yung aking gunting. Ayun, yun, yun na nga. Binuka ko na yung piggy bank niya. Ayun, gugupitin ulit kasi mukhang maliit pa yung butas eh. Ayan. Ayun. Ayun no, binuka ko na oh. Ayun, bubuhos na natin tong laman. Ayun, merong isang libo. Tuwang-tuwa ako dun guys oh. Ayun, may isang libo pa ulit. Ayan. Galing talaga ng bata na to ni Ate Hera. Ah. Ang dami niyang ipon. Ayun oh. Hiniwalay na nga namin yan guys, yung yung tig sa isang libo, tig one hundred. Ayun, bubuhos po ulit natin. Ayan, madaming barya. Yun oh. Ang daming barya. Ayan. Tulong-tulong kami dyan guys pag segregate namin ng pera. Ayun, hiwalay po namin. Ayan. Mga tansya nyo guys, mga magkano yan lahat. Uh, shout out nga pala kay Brian Vlog ngayon. Saka kay Albert Bayahero. Oh, kamusta kayo guys sa mga kasimanwa natin. Ayan. Bibilangin na yan natin to.
Yan na guys, oh, ipunin mo ate yung mga kwan, i ganito mo oh.
Samahan niyo po akong bilangin.
Ang daming naipon ni ate ko ah. Say hi to your fans ate.
Wala man akong pansi.
Ah, wala kang fans ay.
Ay, ikaw lang sana.
Ay, ako lang.
Nga-vlog.
Okay. one, two, three, four. four K. Tapos, ang mga tigbebente.
Bakit may ipon talaga ako eh.
Wash hand ate ha, after mag...
Wash and... Wa- Pag kayo guys, pag naghawak kayo ng pera, after ninyong maghawak ng pera, maghugas po tayo ng kamay kasi kung sino-sinong
Ara, anong ginagawa nila?
Bacteria.
tao nakahawak nito guys ng pera. Madumi po yung pera guys. Alam mo ba yon ate?
Alam mo nga eh. Mm.
Dapat alam mo yon ate. Madumi yung pera.
Dami kong pera.
Dami, tigbebente.
<laughs> Madami pa ang piso. Ay, dami pa nga ang piso dyan, Daddy eh.
Mami kasi kapigil to ng kuwan eh. Ng lagay dito eh.
Hmm.
Hindi mo man ako gatigil.
Dami ko na nga nalagay dyan. Yung mga one K ako naglagay niyan.
Tapos yung napamaskuhan mo ate, no?
Opo.
Dito ba?
Wala pa. Nasa GCash ko pa.
Hmm.
Hmm.
one K.
Hmm, bilangin natin.
Si Hara din ay...
Wala si Ara eh, pa eh.
Eh, wala pa, baby pa si Hara.
Ako lang meron eh.
So, ito na.
Bakit meron ko tong sama?
Eh, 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 pangkuan lang yan kasi ay bili pa rin.
Mm, Daddy. Ang mga dito.
So, yung mga violet.
Da.
one hundred pesos yan, anak.
Anak, huwag ka maghawak sa mukha.
Madumi nga, di ba? Ang pera. Hmm, tingin ka, Hara. Nag-ipon si ate. Kailangan nyo mag-ipon. Ipon, ipon. Oh.
Ipon ng ipon.
Oh, bilangin natin itong tigwa one hundred. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, one, one. five, one na.
<laughs>
Tapos, itong fifty. one, two, three.
Kawawa si Sparkle.
five, four na.
<laughs> May friend ka, may friend ka din, Sparkle, oh.
five, four na. Plus, ito, one, two, three, four, five.
Sparkle.
five, five. one, two, three, four, five.
Hmm, daddy ma-blow.
five, six. one, two, three, four, five. five, seven. five, seven na yung mga papel, guys. Ito, five, seven na to, guys. Oh. five, seven thousand.
Five seven thousand man.
five, seven hundred. Itong mga tig...
Ah!
Ah, ate, tulungan mo ako na magkuha ng hiwalay ng kuwan, tig, tig lima.
<laughs> Ah!
Yan, ganyan, oh. Yung mga five pesos, hiwalay mo yung five pesos.
Saan pesos dito?
Yan, yan, oh. Yan, yung mga ganitong kulay.
Ganyan, no?
Ito, twenty yan. Ito, ten.
No.
Mm.
Ten?
Yan, ten.
Ten.
Tingnan mo yung may ten, oh. May ten. Oh. five.
Daddy, one.
Mm, yung mga, mga one, i pagsama-sama mo din.
Ten. One.
Magkano na yan? five seven na.
Ano to? Ten. Ano to? One. Ito, five.
Mm. Mm, dyan yung lagay mo dyan. five, ten,
Ano to? One.
five, ten,
Kunti lang ang one.
twenty, five, five, five,
One. Tapos ito, one.
ten, Five.
Ten.
Five.
Ano, ten?
Five.
Ten ba to?
Ten.
Ano to? Ay, twenty.
Ito, one fifty. Ha? Ito. Ah, piso. One.
<laughs> Piso nga to, oh. Piso. one fifty. Wow.
Ay, ang dami daw ng pera.
Dumi yung pera to, oh.
Matching si Ara.
Nag-a-atching. Tapos dito tayo sa baba eh. Yay, madami na naman, na naman, na naman ako mag-save.
Ang dami ka nang si-save.
Mm-mm, na naman.
Save ka lagi dapat.
Mm, laging February dati, binubuksan mo.
Okay.
Ay.
Tuwing February, ikaw nagbubukas, di ba?
Kasi birthday.
Bago ikaw mag-birthday. Ang daming five, ah.
Ito, piso.
ten.
Dami five man.
ten.
Piso nga, oh, mahuhulog na.
Yun o, ten.
Ten.
Yun o, kamay mo.
Piso. Mahuhulog na. Dito ka muna, piso, oh.
Dami din piso, ah.
<laughs> Ten by
Ang dami mga piso.
five, daddy, oh, malaki ang five.
Hmm, yan, five. Lagay mo sa five.
Opo. Tapos, pahiga lang sa akin, ah. Sirapan ako magtayo.
five.
Ano?
Hmm.
Ano to?
five.
Piso.
Piso, piso.
Piso.
So, piso.
Piso. Ano to? Piso. Ano to?
Piso, five.
Ano to? Hindi ako
Piso.
Ay, madumi.
Kaano kaya to, guys?
Ano yan, daddy?
Piso.
Ito piso.
Piso. Tingnan mo muna bago mo ilagay. So, piso. So, daming piso ah.
Yun o.
Yun. Piso yan eh.
Yeah. Piso.
Yun o, five.
Piso. Piso.
Ngayon, eh, bilangin na natin. Yung five, yung ten muna, yung, ay, twenty.
Wait lang. Ang dami.
ten, twenty, sixty.
<laughs>
sixty. Tapos sa ten na naman tayo, sa ten. ten, sixty na yan, oh. seventy, eighty, ninety, one hundred.
Ninety, two hundred.
Ilan na yan? five, eight.
<laughs> Dami ng piso.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ten to tana eh.
five, nine.
Ten to tana.
Hindi ito binibili eh. ten ba to guys? Hindi naman to ten.
Ten nga!
Hmm. Hindi, wala, wala yan. Ito to, parang pera ng ibang bansa ata to. Ito, ten pence. ten pence na, ah, hindi naman peso eh. twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
Ah, paano nagiging... Oh, Yara, wag mo ito isipa. Friend ko.
Ano na? five nine?
Six.
Ah, six. six na.
Dami parang piso.
ten, twenty, thirty, forty,
Dito lang yan, isa lang yan kasi. Ito by Daddy, oh.
fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
seventy, eighty, ninety.
Ilan na? six one? six one.
<laughs>
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. six two. Oh, ito na ang piso tayo. Piso.
Ang dami-dami na.
Bilangin natin ang piso lahat. Bilang tayo ng pan. five, ten, fifteen,
<laughs> D.
fifteen, twenty, twenty-five,
D. Ara, sinipa mo.
forty, forty-five, fifty, fifty, fifty-five,
Ito, di ba?
sixty, sixty-five, seventy, seventy-five, eighty,
<laughs>
eighty-five,
Ito, bye.
ulit lang, five, ninety, ninety-five,
ninety-four.
one hundred, ilan na? six three. six three na guys, six three na. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, may nahalo na five, twenty-five, thirty, thirty-five,
Five?
forty,
Saan dali yung five, Daddy?
forty, maybe wait lang, forty-five, forty-five, fifty, fifty-five, sixty, sixty-five, sixty-five, seventy.
Piso.
six ano? three seventy? six three seventy? Ayun guys, may six three seventy po si Ate Hera. Wow! Congrats, Ate Hera! Ah, galing-galing naman mag-ipon ng ate. Say hi na sa mga kwan fans ni Daddy.
Okay.
Okay. <laughs>
Saan mo gagamitin yung pag-ipunan mo?
Saan mo gagamitin ito, ang kwan?
Mm.
Kalahati ay
Mm.
Saan mo gagamitin ito? Ha?
Mm. Mami, di ba buksan natin ng piggy bank, Mami, ay ano, bilhin natin, Mami.
charger.
Kay Jacob.
Ah, charger.
Tapos,
And then,
Mm.
savings sa
Sa
may savings na ikaw. Magsisave pa ikaw?
ikaw.
Sa, saan? Sa co-op? Sa Lungon? Saan? Sa bank? Ano, savings. Ayan guys. Oh, ayan guys. Oh, yung bata nakapag-ipon. Sana tayo din, no? Nakapag-ipon din tayo. Very good ate, ah. Okay. Bye guys.